Hello, hello, hello! Welcome and welcome back to my channel! Interesado ka bang malaman kung bakit dinidilaan ng pusa ang kanyang sarili o ang kanyang kapwa pusa? Pwes, ito na ang kasagutan sa iyong mga katanungan. Ang dila ng pusa. Hilig ng mga pusa na dilaan ang sarili nila. Kapag gising sila, halos 24% ng oras nila ang nagagamit sa paglilinis ng sarili. Nililinis nila na mabuti ang sarili nila dahil sa kamangha-manghang disenyo ng kanilang dila. Pag-isipan ito. Ang dila ng pusa ay may 290 papila, maliliit na spine ito na nakaharap sa lalamunan at kasintigas ng kuko natin. Ang bawat papila ay may uka na agad na nakakakuha ng laway kapag ipinapasok ng pusa ang dila niya sa bibig niya. Kapag dinidilaan ng pusa ang balahibo niya, nakakaabot ang papila hanggang sa mismong balat niya at naglalabas ito ng laway. Ang dila ng pusa ay may kakayahang maglipat ng 58 mm ng laway sa balat at balahibo nito kada araw. May mga enzyme ang laway na ito na nag-aalis ng bakterya. Habang natutuyo ang laway, napapalamig naman ito ang katawan ng pusa. Mahalaga ito dahil hindi gaanong nagpapawis ang mga pusa. Kapag tinamaan ng isa sa mga papila ang magkabuhol na balahibo, kumakapit ito sa balahibo. Parang nasusuklay nito ang balahibo, kaya naaayos ang pagkakabuhol. May magandang epekto rin sa balat ng pusa ang dulo ng mga papila. Ginaya ng mga mananaliksik ang disenyo ng dila ng pusa sa ginawa nilang hairbrush. Kumpara sa karaniwang hairbrush, mas madaling nasusuklay ng hairbrush na ito ang buhok at mas madali pa itong linisin. Bukod dyan, natatanggal pa nito ang mga buhol sa buhok. Naniniwala ang mga mananaliksik na makakatulong ang disenyo ng dila ng pusa para makagawa pa ng mas epektibong panlinis sa mga balahibong gamit. Makakatulong din ito para mai-apply ng mabuti ang mga lotion o gamot sa balat na mabalbon. Ikaw, ano sa palagay mo? Ang dila ba ng pusa ay resulta ng ebolusyon o may nagdisenyo nito? Talaga namang may intelihenteng nagdisenyo nito at sa lahat ng bagay na nakikita at di natin nakikita sa ibabaw ng lupa. Kaya marapat natin itong pasalamatan dahil sa kamangha-mangha niyang likha. Hanggang dito na lang tayo at sana ay may natutunan ka sa video natin. Kung hindi ka pa subscriber sa channel namin, pakiclick ang subscribe button at bell icon below at pakipindot na din ang like at share para matulungan mo ang channel namin. Maraming salamat po! See you in my next video!